Hello, uh, ako nga pala si Reyson Lopiga from Tanauan, Batangas. And gusto ko lang ipakilala sa inyo si Boga. Bale, ang concept po niya is uh, big bike concept. Uh, first, dito po tayo sa rear. Naka pro arm po tayo. Ang pro arm po natin is Ducati Hypermotard. Ang rim po natin is Ducati rin na kinabitan po natin siya ng Pirelli Diablo. Uh, ang caliper po natin is Racing Boy, rear, uh, eight pot. Then, ang chain po is D I D. Sa makina natin, bali modified na rin siya. Naka dry magneto, dry clutch, at ang pinakamaganda rito is kinabitan natin siya ng turbo. Then, yung tumira ng turbo natin, si J R Cambaog. At saka shoutout din kay Sir Paul. Ayun, sila, sila mga tropa nila. Yung ginamit nating pipe, A F M from Malaysia. Then sa front po natin is uh, naka-dual disc po tayo, dual caliper din. Ang isa pa niyang special main course, uh, air suspension, uh, front and back. Bare, ang gumawa po nito is si Brian Ubaldo. So ayun, sa panel gauge natin, version one siya, then pinalitan natin siya ng version two ng Sniper. Ginamitan din po namin to ng Rizoma shifter. Sa upuan naman natin, modified as single seater. Then meron din tayo fuel regulator. Then meron na rin siyang gauge ng gas, air suspension. Sama-sama na sila lahat dun sa pinagkabitan natin na sa fuel regulator. Dahil may turbo siya, uh, meron din siyang blow-off valve. Ginamitan din natin si Boga ng steering damper uh, from Malaysia. Um, brand po niya is Rapido. Naka-Brembo rin tayo. Ginamitan natin siya ng Brembo na R C S nineteen sa clutch and sa preno. Then, ang clutch niya is hydraulic. Naka-hydraulic clutch na rin tayo. Then, ang ginamit po nating paint is Chameleon. Uh, Chameleon paint from J D N Motor Shop. Located at Tanauan lang din. Uh, bale yung paint din ng chassis natin, naka-wrinkled, dark, uh, color black. So ayun, ito si Boga, yung pinakamalupit nating motor. Uh, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga uh, umasikaso, tumulong para mabuild to. Unang-una sa J D N Motor Shop, sa builder namin, si Kuya Elson Deo Gracia. Then, sa gumawa ng turbo, J R Cambaog, Sir Paul, thank you so much. Sa air suspension, uh, si Brian Obaldo, Sir Brian. So muli, ako si Sir Bogs at ito si Boga para sa All About Wheels Manila.